Patulong naman, mga kapatid, sa munting channel ko. Pa-subscribe, like, and share po. Marami po salamat.
Po, shoutout po sa mga kumbatero, kumbatera, mga manggagamot dyan. Sa team mo 2.0, saka kay maestro mo. Shoutout po <clears throat> sa mga mag-aral ko, tsaka yung bagong viewers ko. Shoutout po sa inyo. Ito po yung ano, yung maganda rito. Yung hindi ka pa nagkukumbatero, kalas-kalas lang. Iba yung ano ko dyan, yanggaw, yung huling video ko. Pag may namarkahan, nyari, asawa mo buntis, namarkahan. Madali lang ano yun, kalasin lang yung ano na yun, yung, or tanggalin yung marka na yun. Shoutout po kay maestro mo. Sa kanya galing tong orasyon na to eh. Yung sa kanya to galing tong iano ko, bibidyo ko. Una po, yun, unahin nyo lagi, magwawasa kayo sa may tuktok, sa tuktok, sa may tubig. Pagkatapos po nun, pantapal. Pagtapos ng pantapal, oh, doon nyo na bubugahan. Kung sa nyari, sa likod siya na markahan, kasi karamihan dyan sugat eh. Katulad nun sa asawa ko. Tapos nung binugahan ko, naturuan ako ni maestro mo, yun, nawala, hindi na bumalik. Tapos kasama yung pantapal na binigay niya sa akin. Marami, kung may mga pantapal kayo, pwede na yon, yung JHS, JJJ, yan, yung mga ganun na pantapal, yung sa Sator. Tapos yung mga sa mga baguhan, may pambuhay yung pantapal, ha. Paano siya bubuhayin? May pag nagtapal ka, may pang ano diyan, may patungkol. Sa mga alam na diyan, yung mga matatagal na rin na nanggagamot, alam na ng iba yan. Tapos yung alam ko may maiksi yung ano diyan, may maiksi diyan na pang ano rin, buhay sa pantapal. Hindi ko lang masyadong matandaan kung ano.
Yung naano ko na lang yung binigay sa amin ni maestro mo. Pagtapos nyo ng pangwasak yung ano, wasak sa tuktok, tubig, tapal ho kayo sunod. Pagtapos ng pagtapal nyo, doon nyo na po ano, durugin yung ano. Karamihan kasi sa ano, sugat yun eh. Yun yung ano nyo ng, yun yung bubugahin nyo ng pang ano, pandurog. Ang pandurog ko kasi yung tupel pakal madurog matunaw gag pampananigan. Yun, pandurog yun. Tapos isama mo rin yun sa tubig, mas maganda yun. Tapos o sa tuktok, pangwasak yung Sator Arepo Rotas. Yun, pangwasak din yun. Yung Yikimidinis, Vitis Silitis, yun, pangkalas naman yun. Tapos sinusunod ko kasi yung ano, yung sa healing water, yung iivay luim lamurok mo ng higutak isbatak spiritu maramatam Diyos mater. Yun, sinasama ko rin yun. Tapos yung pansarado. Pansarado, yung satram yun. Kukrus ka muna. Tapos satram. Yun yung mga inano ko sa tubig, yan. Tapos tsaka mo ngayon bakuran. May nilagay na ako dyan, hanapin nyo na lang yung pambakod. Galing yun kay maestro mo eh. Mga binigay niya sa amin. Tapos, alam ko nilagay yung kasi bumili ako ng libro sa kanya. Binigyan niya kami ng libro ni shoutout kay Gian Carlo. Yan, sanggang dikit ko rin yan siya eh. Tapos, yun, pag na, ano, na marka yung nangyari, may pasyente ka na markahan, bugahin nyo lang ng pampandurog. Pero unahin nyo muna, wasakin nyo muna yung depensa ng kalaban. Tuktok, tapos sa tubig yun. Dapat yung dalawa magkano talaga yun. Yung mga sinabi ko, yun yung gamitin nyo. Sa pantapalo, ang patungkol dyan, sa pangalan ni Panginoong Hesukristo, bugtong anak ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Bigyan buhayin niyo po at basbasan ang pantapal na to at mga buhay na salita sa pantapal na to.
Wasakin, durugin nyo po at ibalik sa may gawa. Hinihiling ko po yan sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu. Anatarahum, anatarahum, anatarahum. Yun po, yung pambuhay doon sa pantapal. Hindi po kasi basta tinatapal lang yun. Pag nasulat mo siya sa pantapal. Ang gagamitin nyo doon, medical tape. Mas maano yun. Mas madikit kasi yun, hindi basta-basta natatanggal yung medical tape na yun. Tapos, yun lang. Basta na bugaan mo na yun. Sa akin kasi yung sinabihan, nilangisan ko nga lang yun eh. Yung sugat ni Mrs. Gumaling na kagad. Tapos tinatanong lagi ako ni maestro mo kung umokay ba. Sabi ko, isang araw lang maestro na ano, na tanggal na. Tumuyo kagad. Basta yung pantapal, mahalaga rin yun. Yun yung ano doon. Kasi yun yung magiging proteksyon ng pasyente nyo pag magtatapal kayo. Pagtapos yung magwasak ng sa tuktok, sa tubig. Yun. Kailangan nyo yun. Sa gamutan na pang ano sa hindi pa nagpapasampa. Maganda ho yun. Sa mga kakatapos nyo na ng debosyon, yan, pwede na yan. Pwede naman kahit hindi nyo matapos yung debosyon, basta magkalas-kalas lang kayo. Tsaka lagi ho kayong ano, yung magproteksyon lagi pag magagamot kayo. Puder, bakod, balabal. Basta yung mga pamproteksyon nyo, i-apply nyo lagi yan sa sarili nyo. Huwag na huwag nyo kakalimutan yan. Kasi mahirap po. Babalikan kayo ng ano, ng mga yan. Ilang beses na rin ako nabalikan ng ganyan. Pero nung tumagal-tagal na, pag nabasbasan ka kasi ng taas, wala na yan, hindi na basta-basta papasok sa katawan mo yan. Tsaka huwag kayo mag-aalis ng ano, kahit isang gamit sa katawan nyo. Sorry, maliligo kayo. Dapat kahit isa meron kayo sa katawan nyo. Tapos yung dasal nyo, hanggat maaari, makakadalawa kayo sa isang araw sa mga debosyon nyo. Mas maganda yun, o kaya tatlo. Kasi parang nagpopondo ka na nun. Karamihan nga nun, ano, ang dasal nila doon, 6, 9, 12, 3 p.m., 6 p.m., tapos balik na naman ng 9 p.m., 12 midnight. Ganyan yan, 3 a.m., alas 6. Ganun yung pag ano mo, ibig sabihin nun, nagpopondo ka na nun. Pinapalakas mo na yung ano mo nun.
Yung pansarili mong ano. Kasi hanggat maaari, mas mababanggit mo sila or madadasal mo sila lagi. Poproteksyonan ka po niyan mga gamit mo ng mga dasal or mga orasyon. Yan, dito na lang po mga kapatid. Salamat po.